Ay, ang laki ng talong, guys. Ano to, guys? Yung tawag ba dito? Negros. Negro style. Anong negros? Ito, guys, sobrang laki.
Ato, Jay, oh, tingnan mo, Jay, oh. Oh. Tingnan. <laughs> Ay, kay Ate Ann nakakuha din siya, pero ako nakakuha din ako, guys, oh.
Ito, punggok.
Another one! Oh my God! Nakakatuwa. Oh, guys, oh. Ang hahaba.
Punggok tayo bro, malaki no.
Filipino style. Kahit maikli pero mahaba, malaki.
Anong Filipino style, mahaba, malaki. Ano ba talaga?
Malaki na punggok.
Yan tiyan.
Ito. Ano to?
Wala na. Tingnan mo dyan. Yung pati, ayun. Aakyat pa tayo doon.
Yan, langanin niya, langanin niya.
Ito.
Tingnan mo dyan.
Ito. Heto ako.
Basta mo kuko, te, kuha ate, kay di na mo na ko, te. Magkuan na mag magkuan na og na ang siya na na.
Mo dai gotos tiguang.
Oo.
Yuko ko.
Lamig ng kuko. Dito ta una, ato ta dito una di oh. Pababa. Ayun oh, kita mo pababa. Pababa na tayo pag ano. Dito naman tayo.
Sayang.
To. Dito na naman, guys.
Ito tiyan oh. Ito tiyan, sira iyakan ito. Tang ina, haba oh. Yan oh.
Ah, sabog.
Ina.
Matres.
Oh, may dangkal mahigit to tiyan oh.
Sabog gani pati matres.
Wa na, guys, nangamunggo.
Grabe. Oh, tingnan.
Nag-harvest sa taon.
Tingnan ko lang. Tanggalin mo tiyan. Tanggalin mo nga tiyan kung
Pag ganun ka di, oh, pakita mo pag ganun. Pag pag kinadakpan, eh.
Ina, guys. Makahanap ako ng ganito, guys. Huwag na siya maghanap buhay, sa bahay na lang siya.
Di bale maglaman nira ka.
Araw-araw na ako maglabandera, guys. Huwag na siya lumabas ng bahay.
Pwede kayang ganun?